Libre.
Naka ano na ako, 45,000 na ako. Mamili lang kayo ng gusto nyo dito at sagot ko yan.
Ayun! Ayun!
Meron lang kayong isang oras para kuhanin lahat ng gusto nyo.
Ayan o.
Timer starts now.
Italia. Uy!
Oh!
Ano boys?
Ba't nandito ka?
Ba't nandito kayo?
Hindi, dito kami sa pila ngayon. Ang dami niyang papamigay ngayon. Hindi ko nga alam bakit namimigay siya ngayon ng mga sapatos. Grabe, sobrang big time talaga ni Rendon Labador, no? Biro mo.
Grabe.
Namimigay na lang.
Bibigyan ng sapatos.
Kaya nga, namimigay ng sapatos, tapos nagbigay pa ng t-shirt.
Mamili lang kayo ng gusto nyo dito at sagot ko yan.
Ayun! Ayun! Oh!
Oh, man.
Main!
Grabe.
Shooting yan. Grabe. Magkano isa nito?
2-6, 2-6.
2699.
Grabe.
2699. Oh. Tapos, ilan lilibre niya? Kahit ilan daw.
Ilan kayo dito, boss?
Hindi, tatawagan ko yung mga ibang influencer. Tignan natin kung kaya pa ni Rendon Labador yan.
Ay, oo. Oo.
Bro, manlilibre daw si Utol ng ano, ng sapatos.
Ayan na ba?
Yung fila.
Ayan na.
Punta na kayo dito. Oo, ngayon na. Punta na kayo habang maaga pa. Punta na kayo, manlilibre siya ng sapatos eh.
Basta meron lang kayong isang oras para kuhanin lahat ng gusto nyo.
Ayan oh. Oh, ayun, isang oras lang.
Ay, isang oras lang. Isang oras lang, no?
Isang oras lang.
Punta na kayo. Abot pa kayo. One
Timer starts now.
Oh, isang oras, kahit ano daw, kunin nyo dito, okay lang.
Talaga.
O yan, o, pupunta.
Grabe.
Oh, oh tawagin mo lahat ng influencer na kilala mo. Pupuntahin mo na ngayon dito.
15 minutes na eh.
Sige, sige. Ngayon lang to, isang oras lang. Ayos, ayos. Sige, sige.
Ay, papunta sila boss ngayon. Pupunta.
Pupunta daw eh.
Ah.
So, kung aabot sila, sagot na niya lahat to.
Ay, po.
So, ito, mamimili na rin ako.
Grabe. Eh, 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 yun yung napili nyo.
Oh, ganda. White. Pero mamimili pa tayo. Ito, napili ko rin to. Pila.
Uno. Grabe.
Bro, si Utol kasi manlilibre ng pila.
Sino na pauwi? Si Utol mo?
Hindi, hindi, hindi. Si Utol manlilibre ng pila.
Ah. Oo.
Ayan oh, namimili na ako ngayon. So, libre ko.
Libre?
May kasama ka?
Meron. Apat.
Apat?
Asa na? Okay lang ba mga security guard ko?
Hindi, okay lang. Kasi marami pera si Utol ngayon.
Ay, pwede na.
Oh, pwede. Ay, ito pala eh.
Ay, ito yung mga kasama ko.
Mga high blood. Oh. Bro, malilibre
Ay, vlog yan? Boss, bawal mag-vlog, boss.
Ay, bawal ba?
Oh, bawal, bawal, bawal.
Bawal, bawal. Tignan natin kung legit talaga, babayaran ni Utol lahat.
Oh, t-shirt mo na, t-shirt, t-shirt mo.
Ayun, no? Ay, walang medyas? Bawal pag walang medyas eh.
Hindi, paano ba nag
So ayan guys, ah, 208 na at patapos na ang panlilibre ni Rendon Labador na isang oras lang. At sa mga influencer na hindi nakapunta, maraming maraming salamat.
Sayang, oh, sayang. Time's up na eh.
Ah, time's up. Ah, minsan lang manlibre.
Naka ano na ako, naka 45,000 na ako.
45,000, no?
Okay na yun. Next time na lang ulit.
Hindi, ayan, legit talaga yan. Mr. Mainit, o GK, mga high blood, o mga influencer nandito. O Silver Boys nandito rin, si Uragon, o lahat yan. Ayun pa, o, meron pa dun yung magaling mag-basketball. So ayan, pinipirmahan na ni Rendon Labador ang, putya, nilibre niya kami.
So, sila yung nanalo sa ating one hour challenge. Kasi nag-announce tayo kanina na lahat ng influencer na pupunta, darating ngayon dito, one hour lang, sila yon oo, libre.
Yes. Yeah. Libre. Oh, so ayan.
Better luck next time na lang iba na.
13 lahat ang nakuha.
Oh, naka 45,000 tayo.
Grabe.
Ngayong araw.
45,000, oh. Pero not bad na yun kasi 13 yung nakuha eh.
Wala lang. Oh, wala lang.
Di ba? Not bad.
Boss, yung ano kay High Blood, dalawang kinuha. Yung isa pambenta daw.
Dalawa.
Dalawa ba? Ay, bro, isa lang. Ate, oh, dalawa, oh.
Sige, ano?
13 po lahat ang nakuha.
Kaya, ayan, oh, dami, oh.
Rendon! Rendon!
Ayan, oh, legit. Legit yan, ha. Pucha, bakal. Bakala nila for the content lang, ha. Ayan, oh. Pucha, ang dami nilang dala. Pakita mo, oh.
Indiana!
Ninong Rendon, I love you!